Nandito kami sa Santa Fe, sa Guinbirayan. Dito kami mag-i-spot ngayon. At ang oras natin ay alas 7 na. <laughs> Alas 7 na. Layo ng ano. Layo ang layo nito. Ang pinuntahan namin. Sana may madali tayo dito para maganda yung field test natin at masubukan natin para ma-recommend natin sa inyo yung mga product ni Fishers of Men. Okay, let's go! First time natin na magagamit ng medium light. Lahat first time ah. Ayan oh, unang hagis tayo dito sa gilid lang muna mga master. Oh, ang ganda, ang sarap ihagis ah. Ano kaya unang isda mahuhuli ng ating bagong setup? <clears throat> Oops, fish on tayo. Fish on tayo mga master oh. Fish on. Medyo mabigat ah, parang sigaras. Unang isda natin hindi tiki mga lodi. Ay, lapu-lapo. Nice one. Nice one. Unang dali ng ating setup, hindi tiki. My goodness. <laughs> Woo! First fish natin, lapu-lapu na good size. Ayan, dali ng ating bagong lure. Tigas ah. Ayan, kunin natin yung pantanggal ng ayan oh, master oh. Unang isda. First fish, sabi ko na sa inyo mga master eh, maangas talaga tong ano na to. Ang ganda eh oh. Unang isda ng ating Blast series. Pa tayo nung pangtuhog sa ano eh, pangtuhog yung tag dito. Yung pangtanggal ng hook. Mahirap pagkamay. Sakit. Iwan ko pala dito sa bag. Ayan oh. Pang doktor. <laughs> Pang doktor. Ayan oh, master, may dala kaming baon. May dala kaming kanin. Kasi baka abutin kami ng tanghali dito eh.
Uy, fish on tayo. Ito maganda to. Medyo good size to. Fish on tayo. Ayun oh, lapu-lapu na naman na good size oh. Good size lapu-lapu mga lodi. Nice one oh. Oh, mas malaki sa kanina. At hindi pala sa lapu-lapu to si ano na to ah. Itong yellow Series Blast Umkumo. Matindi sa lapu-lapu. Second good catch. Second good. <laughs> Second quality catch. Ayan. Pag-promote pa nga ng hindi sponsor. <laughs> Makakapag-promote pa nga ng hindi sponsor. Yeah. <laughs> Dalawang grouper na po mga lodi. Unti-unti na tayong nababasa mga kaibigan. Fish on na naman. Ano to? Uy, ano to? Fish on tayo, fish on. Ano to? Ay, loko, tiki to ah. Ang laki. Kala ko kung ano ah. Lipad pa. Malaking tiki, malaking tiki. Tuko na to, tuko. Lumipad yung tuko. Ang lakas ay. Tuhog ka na naman. Ayun o, pangatlong tuko na yan. Tiki pala. Tiki yung kasama niya eh. Kasi hagis tayo dito. Ayun o, fish on. Fish on. Tiki. Grabe ang persado ng mga tiki dito. Miss. Persado sila. Malalakas. Mga gigil. Gutom na gutom. Ah, gutom.
<laughs> Grabe na yan. Dumidikit yung mga tiki. Namamagnetize. Uy, yun yan. Saan tayo makakahagis nito? Takot yung mga bato ah. Pahagis tayo mga lodi. Dito pa rin tayo sa spot. Oh, yun. Ison. Ison na balo. Ayun, liit. Napakaliit. Napakaliit na balo. <laughs> Yari ka ngayon. <laughs> Yari ka ngayong balo ka. <laughs> Uy. Oh, huli. Pwede na ito pag-ihaw. Mamaya. Ang ganda ng tama niya oh. Tinira mo talaga si Yellow Blast ah. Wow! Nadadala tayo ng alon. Oh, ayan oh, master. Ay grabe, mayroon siyang nakain na ano. Sabi na nga, aray ko. Mayroon siyang kinain oh. Saan na yun? Ayan oh. Ayan oh. May kinain siya. Marami kasi ano eh. Parang manamsi. Kinain niya yung manamsi. Ayun oh, master oh, dali yung maliit na balo oh. Hindi nagalangoy ng mabuti ang mga lure kasi ay malakas ang hangin tapos yung agos iba. No? Ayun oh. Nice one. <laughs> Galing. Laki. Ay, oh mama oh. Oh. Ang laking balo. Oh, ang laking balo. Ah. Master, laking balo. Sige. Sige. Ako lang lalagutin. Laking balo. Ito, makuha natin to. Goods. Goods na. Pwede tayo pahinga. Balo, laki!
Oh. Ah. Huwag lang madonate. Oh, yun oh. Wow. Woo! Takas! Hirap! Sayang! Sayang. Okay lang. Lesson learned naman mga master. Okay lang yan. Lesson learned. Kaya ganyan talaga eh. Hindi para sa atin yan. Hindi para sa atin. Pagsampa natin doon siya nadali. Ayun o, dito. May isang kilo. May isang kilo mga master. May isang kilo yun. So, putol na. Putol na rin yung leader line natin. Kaya yun din yung inaano ko, pinapangambahan ko. Nakaano kasi sa ano, buti nga hindi nakuha yung lure natin eh. Yung kanyang, yung leader line nasa ano, naka ano sa nguso. Fish on. Fish on tayo mga lodi. Tinira, tinira. <laughs> Tinira ng one spot. Kamukha niya yung tumira sa kanya. Oo, master, kamukha, magkamukha. Oo, magkamukha. <laughs> Oo nga, magkamukha talaga. Tinira ng kamukha. Yan na mga master, ang oras natin ay alas 12 na at kami ay kakain na muna. Ang aming <laughs> ulamin ay syempre yung huli namin.
Iihaw-ihaw mo. Damo.
<laughs> Huli namin ano, huli namin tiki.
Damo.
<laughs> Yung mga tiki yari yan sa atin. Salang na natin itong mga GT natin, oh.
Salang na natin itong mga master.
Hindi po wala kumakuan. Kumababalik po.
Sabi.
Yan ang ating magiging ulam ngayon.
Lang.
Idadawi kaya kahit na mga alauna, no?
Pasado ang kapatid dito ganyan.
Ayun na, fish on. Fish on tayo. Ayun, maliit na kanuping. Pero mga kanuping dito, mga ganito talaga yung size. Kanuping na puti ito eh. Lagi, lagi ako nakakahuli ng ganitong kanuping dito mga master. Ina-expect ko na rin. <laughs> Ina-expect ko na rin na ganito mag-strike. Sana marami pa sila. First fish. Dito sa spot na to. Fish na naman tayo, master. Ito parang ano, sigaras. Ang sinabi to. Parang sigaras. Sigaras nga. Ah. Second fish, sigaras. Ayun, master, oh. Second fish. Nakadalawa na tayo. Batak sila, oh. May huli, oh. May huli yung combine. Ano kaya yung huli niyon? Sana all. Oh, tambilawan. Tambilawan yung nahuli. Sinabit. Siyan tayo, <laughs> master. Sabit. Tiki yata eh.
Ay, umalis ah. Sigaras. Ah. Sigaras.
Wala po.
Sigar. Ang kulit. <laughs> Tama naman. <laughs> Puro grass. <laughs> Puro grass. Huli master, sigar. Sigar na malapit na maging grass. Buti maganda yung tama niya. Grabe yung ginawa niya sa ano. Ngayon ayaw pakuha oh. Pandagdag sa huli natin. Sigaras. Sigaras. Oh, na. <clears throat> Siyempre nakadali dyan si Blast Series. You know, na nagtatago sa mga Blast Series, na nagtatago sa mga seaweeds. So ayun mga master, update na tayo sa ating mga huli. Nasaan ba yun? <laughs> Nadagdagan yung huli natin ng 3 piraso dito sa spot na to. Ayan. Ayan. <laughs> Ang laki ah.
Palag na yan.
<laughs> Huli ni Master Page dito sa spot. Ito yung huli na nadagdag sa atin, oh. Isang kanuping at dalawang sigaras. Ay, goods na din. May huli na tayo dun sa box. Nandun yung box. Ito na mga lodi. Ito master yung huli namin kanina. Ano yung huli natin? Yung huli natin ay kay Darcian eh. Kay Darcian checkered. Aray ko. Ito kay Master Polo. Solid. Laki pala talaga nito. Ang laki. Ang huli natin ay ano, dalawang lapu-lapu. Ito. Ayan. Kunin muna natin sa box.
Yung tiki, wag na natin bilangin yan. Reject <laughs> naman yan. Reject naman yan eh. Ayan, ito yung huli natin kaninang umaga. Tas ngayong hapon ito. Tas ngayong hapon ito na. Ayan. Master, yung huli natin. Ito na yung lahat ng huli natin. 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Aba, sayang oh. Kung mga malalaki lang yan, di
Muntik na.
hakot na sana.
Anod.
Ah.
Muntik na maanod.
<laughs> Ay, mga kasama natin nandito na rin.
Lagayan niya.
Ano yun, yung mga huli oh. Hakot. Hakot ng ano, one spot. At saka isang ano, GT. Yan ang lahat ng huli namin ngayong araw for today's video.
For today's video.
Ganito na lang muna mga master. Kami ay uuwi na at ano pa, babiyahe pa kami ng isa't kalahating oras bago makauwi sa amin. Okay na yan. Kumain na rin naman kami kaya ano, busog-busog na.
Busog na kami.
Ay,
May energy na pa uwi.
ay, ano, yun na lang. Buko. Ano tawag yan? Tinik na lang natira.
Ayan, ang kuha
Lakas ng ano,
<laughs> Yeah.
natin lahat.
ebidensya.
Tinik na lang natira.
Muntik na mawagit. <laughs>
Muntik.
Yun mga master, ano na? Paalam na muna for today's vlog.
Paalam na akin mahal.
At
Grabe naman ang isda na to. Patay na, nakadilat pa rin yung mata.
stay safe, fish on, and God bless.
Oh.
Bye-bye.